At nagpapatuloy pa rin daw ba ang inisyatiba ng Vendors Party-list na iangat ang sektor ng mga manininda sa lipunan? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
IZ Track Record, kumusta na ba ang Vendors Party-list? Balita ko kasi ay nag-iikot-ikot sila sa mga pamilihan. Pero bumisita na rin ba sila sa Divisoria? Sobrang dami pa namang tindero at tindera doon.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na nitong nakaraang linggo lang ay bumisita ang Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa iba't ibang pamilihan sa Metro Manila, kabilang na ang Divisoria. Kilala ang Divisoria bilang isa sa mga pangunahing pamilihan sa Maynila. Dahil sa samot-saring mga paninda na abot kaya, dinadayo pa ito ng mga mamimili dahil nagsisilbi na rin itong one-stop shop, lalo na para sa mga nagtitipid at bumibili ng maramihan. Sa pagsuyod ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa Divisoria, nasaksihan nila ang sipag, tiyaga at dedikasyon ng mga vendors sa kanilang patas na pamamaraan ng paghahanap buhay. Dahil dito ay mas umigting pa ang pagnanais ng partido na ipanalo ang laban para sa mga manininda sa buong bansa dahil naiintindihan at nararamdaman nila ang sakripisyo ng mga ito upang mabigyan ng magandang buhay ang kani-kanilang mga pamilya. Ang walang sawang pagseserbisyo at patas sa paglaban sa buhay ng mga vendor ang inspirasyon ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino upang patuloy na ipaglaban ang mga karapatan at benepisyo na dapat nilang matamasa. At iyan ang track record ng Samahan ng Maninindang Pilipino. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.